Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion yan itong post ng A B S C B News forty-three minutes ago. Tungkol ito kay Governor Bonz Dolor ng Oriental Mindoro na tila baga nanganganib ang buhay niya sa pag-expose niya ng mga kalokohan flood control project sa kanyang probinsya. Ito, Oriental Mindoro Governor Humerlito Bonz Dolor said he was alarmed after a drone was spotted flying around his house late at night on August twenty-nine. Police Colonel Edison Revita, Provincial Director of the Oriental Mindoro P N P, confirmed the incident, which has already been recorded in the blotter at the Naujan Police Station. Dolor believes he is being monitored following his expose on alleged substandard flood control projects. Grabe itong mga tawag ni tawag ni Mayor Magalong, highly syndicated crime sa likod ng flood control anomaly na ito. At kanina nga, pinangalanan niya na. Walang takot. Zaldy Co is part of this highly organized syndicate crime, a syndicate group sa likod ng flood control anomaly. Okay. Sa Oriental Mindoro, napag-alaman natin sa pamamagitan ng presentation ni Congressman Toby Tiangco sa Senate Blue Ribbon Committee, lumubong bigla ang flood control fund sa Oriental Mindoro. Unprogrammed ito. Biglang isiningit na walang kaalam-alam ang ano. Kaya kung minsan tama rin itong si Congressman Anali- Panaligan na wala siyang kinalaman doon sa mga projects o pondo dahil hindi siya ang nagsingit. Lumalabas, according sa presentation ni Congressman Toby Tiangco, it was Zaldy Co ang nagsingit. Kaya lumobo sa uh, Mindoro, lumobo yung flood control uh, fund ng seventeen billion pesos.
Kaya sa presentation ni Governor Dolor, nagsimula siya pasasalamat. Sino bang ayaw na bigyan ka ng hindi mo hinihingi, bigyan ka na lang basta ng seventeen billion. So pasasalamat. Kailang nauwi sa panghihinayang at panlulumo. <laughs> Bakit? Eh naging ghost, naging substandard ang mga project na yun. Oh. Description ng uh, governor. One, ano ito? One kilometer of flood control uh, dike o project equals one, one billion. Oh, grabe naman. Or that's one lineal meter is one million. O sinong matutuwa? Kaya manghinayang ka talaga, manlulumo ka talaga. O tapos ito ngayon, papaliparan ka ng drone. Eh delikado talaga. Kahit ako, pag bahay ko nandyan ang drone, tinitignan kailan ako lalabas, eh baka tambangan ako paglabas. So, ipagdasal po natin ang buhay nitong mga nasa frontline ng laban sa korupsyon. Yan. Mayor Magalong, Mayor Vico Sotto, Senator Lacson, yan, Governor Dolor, sino pa yung mga nagsasalita. Pagdasal po natin, kailangan natin ng mga matitinong opisyal ng gobyerno. Okay. Na-assign ako sa Mindoro from two thousand nine to two thousand fourteen. Uh, Vice Governor pa lang si Governor Dolor noon at nakadaupang palad ko. Yung kampo namin sa Naujan, uh, just one or two kilometers, nandun na yung bahay niya. <laughs> Alam ko yung compound ng Dolor compound. Naging kaibigan ko ang Dolor family. Yung nanay niya, uh, division superintendent ng DepEd nung nandun kami, at uh, natutuwa siya dahil may, may landscaping team kami, mga army soldiers no, nagla-landscape kami ng mga eskwelahan, mga simbahan, mga ano, para mapaganda. <laughs> Oh, so sabi, o na naming na-landscape, mga eskwelahan. Tuwan-tuwa mga principal, gumaganda na ang eskwela nila. Tapos tinawagan ako ni Superintendent Dolor, yung mother ni Governor Dolor. Colonel, punta ka naman dito, i-landscape mo naman ang aking division office. O yun, nag-landscape kami sa division office ng Oriental Mindoro. Kaya naging kaibigan ko ang Dolor, uh, Dolor family. Andali ah. Eh, Dolor family. <laughs> Alam ko, matino, matinong opisyal. Nirecruit pa nga niya ako eh, sa Nirecruit niya ako as member ng Rotary Club. Kasi napag-alaman niya na ako, scholar ako ng Rotary Club of La Union. Kaya gusto kong maging member sana. O siya, siya nag-facilitate ng uh, membership ko. Uh, Victoria, bayan ng Victoria, Victoria Rotary Club. Rotary. So member ako doon, kailang hindi naman ako nakaka-attend ng meeting. So naging ano na ako, inactive. Ganyan ang samahan namin ni Governor Dolor, matinong tao. Ma very approachable. Uh, kaya no wonder kaya nananalo siyang governor. So mabuhay ka, Governor Bonz Dolor, pagdasal ka namin, ipagpatuloy mo ang laban uh, sa korupsyon. Uh, uh, alam ko, naranasan ko ang baha. Yung four years ko, ano, talagang four years kong na-assign sa Mindoro, palaging nababaha ang mga ilang bayan. Uh, mga <coughs> six by six truck namin noon, no? Yung mga armored car namin. Yun ang ginagamit naming pangtawid sa mga stranded passengers. Yung mga buses, bachelor buses, o anong ang tawag doon. Inaalalayan namin pag bumabaha dahil ang main highway talagang hindi madaanan. So, magsama-sama po tayo laban sa korupsyon sa administrasyong ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. O, panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang among saging lakatan nga among pagaputuson sa silupin para gyud nga maayo gyud ang iyang bunga sinaw. Pito ni siya ka sipi. Ug karon human sa pagputos sa among saging lakatan, magaharvest na pud mi. So mao na ni ang among saging lakatan nga among pagaharveston karong adlaw. So salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naa nay panalangin.
Wala makataha.
Hmm, so gikuan lang gyud
Ah, salamat gid kaayo sa Ginoo nga nakarbis nami aning saging lakatan.
saging lakatan. So, karon nalina na gyud mi. So mao na ni ang bayad sa among saging lakatan.
Salamat gid kaayo sa Ginoo ug labaw sa nagasuporta sa saging ah, mga awas na gid mi sa among kalisod. Salamat kaayo.
Sige sir, sipi adayon.
No, wala ta sa ako. Wala sa ako. Bukawang ka.
Uh, bunso kaayo ang iyang unod oh. So among gitimbang. So kinse ka kilos ang isa ka bulig. So, nalinan mi og tag kwarenta ani ang kilo sa among saging lakatan. So, mao pod ni ang iyan ni unang tanom ni Manoy Iki nga lakatan nga namunga na pod oh. So iyang giputos. So, siyam ni iya ka sipi. So mao pod ni ang saging ni Manoy Boy nga pito ka sipi gyapon ni. So giputos niya para gyud nga sinaw ang bunga. Sunod-sunod na gyud na ang pagpamunga sa among lakatan. Kay naa na pod ang puso sa saging ni Manoy Boy. So salamat kaayo sa Ginoo sa nagtan-aw sa video sa YouTube.